Okay. So far, so good. Successful ang amuang activity. Daddy, manager. Ah, de. Manager. Wave, wave naman dyan. Oh, na Japan, Japan! Asinso. Sayan, Gali. Kwela mo tarong ha. Yanti. Tama na si Gigdula.
Ala na magdadala.
Ah, ang mga naong ninyo, oh. Bantay-bantay po daw ko, kay basig mapandol ko. Patay, tama ka na ta. Tae!
May upload na sa YouTube.
Oh, nana sa YouTube tanan.
Pwede naman na YouTube, no?
Oh, mga gwapa sila tanan. Junix, mag-inalone, alone jud kay ka ba alone? Jackie, ayo po kay pagka far far oy. Far kay ka ba? Jackie.
Ano tubig ba?
Moment. Inom mo na to na. Inom mo na to na sa bus.
Na may tubig di ba dala?
La, busy kay sila og lakaw. Hala, sige, lakaw.
Bawas sila na kato nga, Jonex. Bawasan gamay kami.
Lakaw kay siya. Grabe si Yumi oy, pati sa video kay magpost-post idahak. Da, bagag nang.
Ulo ko sa post cam ba?
Oh, sus utro pud ka sayan pahawa dira. Mura kag si Eminem nga wa na halin.
May okay na, may?
Okay ra ka oy.
Papay man, di ba? Papay man ko, di ba?
Oh, papay na papay man jud ka, di mo gyud na siya ma-change.
Uy, may ang duha ka buko.
Hoy.
Tanawang duha, tanawang duha.
Paspas kay mo manlakaw ba mga inahak mo? Pag sure oy.
Ay, babay, uy, muli na ko sa taman. Kabalo mo, di na may kabalo ba kung
Bye-bye kids. Last na gyud ni Ter.
Ambot ang salina ko.
Handumanan ko ni sa inyong tanan. Dabi ah pud nato siya oy. Ay pangit din siya yana na lang.
Ay, ay, ano na Ja, kung sa
Oy, wave wave pud mo tanan dira ah, oy. Seryoso kay mo ba? Salig mo kay manguli na mo, tsosera mo.
sponsor na mo.
Ang Sprite, sponsor ang Sprite.
Sponsor. Uy, tapos ang kuan. X two zero.
Puli na me. Og sa dihang unya na pod, nganong ako ang iwit no, tempa. Ako man dapat ang last. Ngano nagpaiwit-iwit man mo? Baklay mo didto, mga tsosera sad mo. Go. Outing, this is the moment.